So ngayon, gaganti tayo.
Ano to?
Ang ganda oh. Hmm, luwag yan ah.
Ba't may panty?
Hindi sa akin yan ah. Kanino yan? Anong panty? Magpa-prank ka?
May panty yan. Hindi ko nga alam yan, baby.
Di ko na nahiya! Di ko na nahiya!
Aray.
Di ko na nahiya! Alis ka dito!
Hindi naman ako nagpa-prank. So yun mga kakin, nandito na kami sa Vista Mall. Ito yung mga pangarap namin ni Miss Kels. Magkaroon kami ng sariling bahay katulad ng Camelia.
Baka naman, Camelia.
Camelia, baka naman.
<laughs>
<laughs> Mag-withdraw na siya mga king. Ayun o. Ito malupit ano. Jabber. Layo ni Miss Kels. Hello.
Ah.
Oh, layo, di ba? Rinig na rinig siya. Hello, kaway ka dyan. Eh, oh, di ba? Layo mga king. Parang nasa uh, ilang meters to? Tama, one span, five meters. five meters away. Medyo malayo-layo ah. Pero pag hanggang dun yan sa mga ilan span, one, two, three, kaya pa yan, narinig pa yan si Miss Kels. Basta walang ano, basta walang nakaharang ng building.
Ay, doon na ako sa video.
J four Plus, Jabber, Intercom, Motocom. Yan. Tayo natin si Miss Kels. Let's go.
Eight minutes later.
Okay na? Share muna ako. Ha? Uh. Share lang ako, ha?
So, ayan mga kaking.
Ang ganda talaga tong helmet. Ang ganda talaga ng helmet ni B J King T V. Oh, she! Ang ganda, di ba? So, let the prank begin. Let's go. Nag-C R siya, mga ka-king. So, etong panty, dala-dala ko. Ito yon. So, ilalagay natin dito sa ano niya. Kala mo, ah. <laughs> Gaganti tayo at gaganti. Let's go, eh! Ah. Fall. Uy, tagal ni B J King. Ano kaya ginagawa niya sa C R? Hindi ko alam kung ihi yun or parang nilabasan yata eh. <laughs> Charot! Ay, andyan, andyan, andyan na siya, andyan na siya. Andyan na siya. Ang gwapo talaga ng bebe ko eh, no?
Eto sa'yo.
Pinakalaw mo na naman.
Hindi, trinay ko lang.
Ha?
Kasi ang luwag sa akin. Gusto.
Hindi, siyempre, ano yan eh, ibang size yan eh.
Hmm.
Oo nga pala, naka-open pala to. Camera, oh.
Nakalimutan mo.
Mama, ba, ano, lobat. Saan tayo? Lo.
Ah.
Ah, meron pa. Ano ulam natin?
Ikaw, anong gusto mo?
Magkano sinahod? Ito.
Maliit lang?
Oo nga. Yan talaga buhay. Babayad pa tayo ng kuryente, bayad tayo ng bahay. Hey. Ano, tara.
Ano?
Ano gusto mo ulam, kako?
Gusto ko ng ano?
Ng
Para di na magluto ba?
ano?
Bida ang saya.
Naku, pabida-bida ka na naman yan.
<laughs>
Wala na nga tayong pera. <laughs> Aray. O, ano bidaan saya? McDo?
Jollibee, bida!
Ah, Jollibee. O tara, para hindi na tayo magluto. Jollibee na lang.
Let's go!
Saan ba Jollibee?
Diyan oh.
Saan?
Ayan oh.
Ano yan?
Ilikot ka lang.
Saan?
Doon na Jollibee dun oh, sa bungan.
Ay, oo, sige, sige, tara. Oo nga pala, doon pala. Akala ko doon sa ano, C five.
O parang, parang may pinuntahan kang ibang Jollibee ah.
<laughs>
Hindi na.
Hmm. Yan ang hawakan mo. Hindi mo pinadoble.
Doble yan.
Hmm, dito na yan. Dito yan.
Nadulog yan.
Hindi matujulog yan. Kumakay ka lang. <laughs> Ay, naku, baby. Dahil mo binili.
Ano madami?
Ito, ano ba to? Ba't, ano ibig sabihin nito?
Chicken lang.
Ano ibig sabihin?
Wala lang. Reward for yourself.
Alright. Dito na tayo. Dito na tayo. Alright. Ay, nako.
Bebe. Te, pasuyo nga.
Yeah.
Jollibee!
Andiyan. Gising na?
Yung payong.
Andito sa lang. Gising na?
Mm.
Kunin mo.
Ito.
Sayang, hindi na ano rin to. Hindi na ano.
Kaya, ano ba yung mga kalat mo dyan?
Hindi.
Tapon mo na kasi yan.
Huwag yan. Pwede yan sa ano, basura. Ano to eh? Shock. O K D.
Ah.
<laughs> O K D. Ano? Ano to?
Ano yan?
Basahan?
Anong basahan?
Ano to?
Ang ganda oh.
Hmm, luwag yan ah.
Ano yung panty?
Hindi sa akin yan ah. Kanino yan? Anong panty? Magpa-prank ka?
Ano yung panty yan? Alo, hindi, hindi kita pinaprank, baby. Ano yan?
Ano kasi yan? Ano yan?
Hindi ko alam.
Pasok ka sa loob. Kanila may skandalo dito sa labas.
Ha?
Pumasok ka sa loob.
Hindi ko alam to.
Halika, pumasok ka dito.
Ano? Ano to? Baby!
Pumasok ka dito.
Hindi ko alam to. Ano to?
Kanino yan? Kaninong panty yan?
Hindi ko alam yan, ha?
Umalis ka dito.
Hmm?
Umalis ka dito.
Hindi, hindi ako nagpa-prank. Hindi ko alam kanino yan.
Kanino nga yan?
Ha? Hindi ko nga alam, baby.
Kanino nga yan?
Bigla na lang meron dun.
Ba't di mo alam? Ang ganda-ganda nito, oh.
Ano yan?
Ang ganda-gandang panty to, oh.
Oh.
Kanino to?
Wala akong alam, baby.
Kailangan ba nito?
Wala, wala ako, hindi ako nagpa-prank. Basta ano, wala akong ano dyan.
Wala kang maalala?
Wala.
Bakit wala?
Wala naman, bakit? Anong naalala ko?
Kunin mo yung mga damit mo, alis ka na.
Ha?
Alis ka na lang.
Ano yan, baby? Hindi ko alam yan.
Lumayas ka dito.
Lo. Hindi ko alam yan, baby. Lo. Hindi ko alam, baby. Huwag kang ano dyan. Wala akong ano dyan.
Kunin mo yung mga damit mo dyan, oh.
Hindi ko alam kanino yan. Hindi ko alam kanino to.
Alis ka! Alis ka dito!
Hindi ko alam kanino yan.
Kanino ba yan? Alis ka, alis ka, alis ka na, alis ka na!
Alo. Alo.
Alis ka na dito.
Wala akong alam dyan, baby.
Alis ka na dito.
Hindi ko ano nga to. Hindi ko alam yan.
Hindi ka namin kailangan. Alis ka dito.
Alo.
Hindi ka na nahiya.
Ara.
Hindi ka na nahiya. Hindi ka na nahiya.
Ara, hindi ko alam.
Hindi ka na nahiya. Hindi ka na nahiya.
Hindi ko nga alam yan, baby.
Hindi ka na nahiya. Hindi ka na nahiya.
Ara.
Hindi ka na nahiya. Alis ka dito. Hindi ka namin kailangan.
Alo, si baby. Hindi ko nga alam.
Ano naman dito sa'yo yan? Iuwi mo na yan. Kaya umalis ka dito. Mas.
Alo, si baby.
Kailangan. Hindi ka namin kailangan. Alis ka.
Alo. Alo.
Umalis ka.
Hindi ko alam yan.
Umalis ka na. Pakain ko sa iyo yung langgam.
Baby, hindi ko alam yan.
Umalis ka na, gamitin mo to, ha. Ibalik mo. Magsama kayong dalawa.
Alo.
Alis ka na. Punta ka dun. Hindi kami kailangan.
Aray, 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 aray. Baby, alo.
Alis ka na.
Kakain mo na akong Jollibee.
Wala.
Alo. Si baby, walang ano, walang prank, walang prank to.
Mag-Jollibee kayong dalawa. Mag-Jollibee kayong dalawa. Alis ka na.
Hindi ko pinaprank, wala akong prank.
Alis ka na. Umalis ka dito.
Hala, hindi ko prank, baby.
Dalawa. Umalis ka dito. Isa. Paalis ka o hindi? Magagalit ako.
O sige.
Sobra.
Sige, alis ako. Kenji, pinapalayas ako ni mami mo. Te, diyan mo, diyan mo na kita, alis mo na ako, papalamigin ko muna ulo niya. Hindi mo na ako nagpa-prank, sira ulo nito.
So, ayun mga kaking. <laughs> Ay, umalis na siya. Pero tingnan natin. Galit na galit talaga ako pero let's go. <laughs> Let's go, let's go mga kaking. Wait lang. Tingnan natin, abangan natin siya sa labas. <laughs> Oh my God, kinakabahan ako. Sorry mga ka-king. Gaganti lang naman tayo, divine. Let's go.
Susi. Bye-bye. Ano ako nagpa-prank? Ano ang taong yun? Ah, paano ano? Wala naman akong nilagay dito. Sino naglagay dun? Hindi naman ako nagpa-prank.
Alis na siya, alis na siya mga ka-king. Alis na siya. Bibi!
Bro.
Bibi!
Oh.
Prank lang yan, tangix.
Ha?
<laughs>
Sira ulo.
Hindi ka na dito. It's a prank! <laughs>
Prank-prank ka dyan? Hmm? Huh? Saan yan? Ano sabi mo?
Ay, na-prank ka na! <laughs> It's a prank.
Anong klase si baby? Huh?
Anong, anong uri ng prank?
Siyempre kinabahan ako.
<laughs> It's a prank!
Huh? Saan galing yung panty? Saan mo na ano yun?
Sa akin yun, tangay. Hindi mo alam yung panty ko, no?
Ha?
Talaga ka, parang, parang alam ko talaga dito.
<laughs> Hindi. Hindi ko alam. Kinakipaiyak na ako. Paiyak, paiyak na ako, Tangex.
Oh, iyak ka nga?
Ha?
Iyak ka?
<laughs> Ay, kinabahan ako dun.
Pero,
Kakain na ta.
no!
Ha?
Na-prank natin si B J!
Grabe ka.